So what's up mga kabutsok, uh, magandang tanghali, uh, araw na linggo ngayon. <coughs> uh, may kakain tayo tanghalian. Ayan. Ito ang aking plato, tsaka ayan. Ayan ay mangkok, tsaka ito pinggan. Tapos yung kutsara. Pero hindi na tayo gamit yan. Yung pinggan lang, yung mangkok, hindi natin gamitin. Ayan, makikita nyo kabutsok ito. Ito yung manubila ko, ito truck ko, ito, ito yung tahanan ko talaga. Ayan. Dapat araw na linggo, nagsasaya ka, papahinga ka sa bahay nyo. Hindi, hindi ko ma, hindi mo magawa. Kasi nandito ka, nandito ako ngayon sa garahe namin. Mamayang gabi, tatakbo na naman ko. Ayan, ah, kain tayo. Ito, ka, ang kain ko ay kalating kanin lang yan. Ayan, oh. Ayan. Kapiranggot lang yan, oh. Ayan, oh. Kapiranggot na kanin. Ayan, ilagay din dito sa ano. Ayan, ah. Kapiranggot lang yan, oh. Kalating order na kanin. Ayan lang. <clears throat> Itong truck ko, ito nung silbing tahanan ko. <clears throat> Saka, ayan ang ulam ko, may ano, ketchup. Tapos, bumili ko ng uh, pakpak ng manok na perito. Ayan, oh. Uh, chicken, chicken wings. Ayan ang ulam ko. Ayan. Ilagay natin dito kasi meron, meron pang mamayang hapon, kalating kanin din ito. Saka ito may may ulam pa mamaya. Ayan. Lagyan din ng ketchup. Yan, hati-hati lang din ketchup kasi mamaya meron pa yung kakain ko mamaya eh. Ay, mga kabotso, kakain tayo. Tanghalian. Hmm. Hirap. Uh, yung pamilya ko, minsan ko sila mapiling. Pag nauwi ko sa bahay, yun lang. Minsan, isang buwan, isang uwi. Minsan, hindi ko makauwi. Minsan, makauwi ako, dalawang araw ko sa bahay. Tapos, higa lang ko ng isang gabi. Kinabukasan, balik naman dito sa trabaho. Sa Parañaque ako nakatib- dito ako sa Parañaque, ang aking trabaho. Pero ang bahay ko, sa Biñan, Laguna. Ito lang.
Laban lang sa buhay. Yung may pangarap ka sa buhay mo, kasi may pamilya ka, gawin mo lang. Tapos konting pangarap, kailangan yung mga anak mo, kasi sila nag-aaral, imomonitor mo sila araw-araw. Porke naghanap buhay ka, huwag mong babayaan yung ang misis mo ang nag-ano sa kanila, nagpayo lagi. Kailangan nga tayong ama, haligi ng tahanan, kailangan may payo din tayo sa mga anak natin. Kasi tayo ang nang- nanganap buhay para sa kanila, para lang nga pagtapos mag-aral. Ayan, good news mga kabutsok, awa ng Diyos. Yung panganay ko sa July, <coughs> ah, mag-graduate na siya ng teacher. Ah, sana nga siya makunlaude sa school para enjoy naman aking puso sa aking pagsisikap. Araw-gabi ko tumatakbo sa kalsada. Nagbu nagbubunga. Ayan. Ah, totally, nung mula nung ah, Pasko, ah, nag-ano kami, na Christmas party, ah, seventeen ng December. Tapos pagka eighteen, balik agad ko rito. Anong ah, February, ano na ngayon? Ah, eighteen. Isang beses lang ako nakauwi. Dalawang araw sa bahay. Ah, malay ko itong ah, mahal nga araw, mahal nga araw ba yun? Undas, kumbaga. Mahal nga araw ngayon. Ah, yan, uuwi ko sa bahay niyan. Mahirap pag ganito lagi, kakain ka, magsusulo ka. Tapos, dito lang sa, dito ka lang sa, ito yung ano ko, ito yung jacket ko, yan, pampaginaw. So, ginawin ako, so sinusuot ko ito. Ito yung regalo ng boss ko ito, ni Madam. Ah, naghalaga ito ng two, basta two plus ito. Yan. Ito yung bag ko, yan. Damit yan, uniform. Tapos ayan, may coolman ako. Ito yung aking ah, plato. Ayan. Kunting tiis lang. Ah, diyan, ah, sa uh, sa July nag may isa na akong tapos sa kolehiyo, teacher. Tapos next year meron naman akong isang graduate na engineer naman. Kaya Imbes napagod ka sa trabaho, isipin mo rin yung pamilya mo, yung anak mo. Paano mo sila pinalaki, paano, paano mo sila paaralin, paano sila may takot sa Panginoon. Yun lang. Yun ang buhay. Yung ibang ama dyan, huwag yung walang pag-asa sa mga anak nyo. Pero tanungin nyo muna kung gusto nila mag-aral o hindi. Gusto nila mag-aral. Tanungin yung bata. Iba kasi yung mga anak kayo pinapaaral, mga suwail. Um, imbes mag-aral, nasa lap, hindi pumasok ng school. Nasa barkada, nasa gimikan, galaan. Kaya, bago kayong gumastos sa mga anak nyo, napaaralan nyo, usap muna. Usap muna. Kasi ang trabaho natin, hindi basta-basta. Hirap magastos ng bata. Paaralin mo, tapos yung nagkukulang. Marami nangyayaring ganun. Awa ng Diyos naman, kahit makulit yung aking mga anak, masipag lang mag-aral. Masipag lang mag-aral, kaya sinabayan ko sila ng sipag din sa aking paghanap buhay para sila makapagtapos. Ayan. Ayun na mga kabusok, tapos na kumain kasi konting kanin lang yun, kabaranggot lang kanin, saka siyang pakpak ng manok. Kaya may tira pa niya maya, hapunan, kalahating kanin din yan, eh, no? Tapos ito, dalawang pakpak ito ang natitira. Yung mamaya, iulam mo itong isang pakpak. Tag, itong isang pakpak naman, magandang alas tres ng hapon, imerienda ko yan. Tapos tubig na lang. Ayan. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you sa mga nanonood. Uh, thank you sa mga tatay ngayon nga katulad ko, nga araw na linggo nandito sa truck. Uh, wala sa pamilya niya. Ayan, shout out. Ayan, sa mga driver nga bumabiyahe ngayon, linggong ito. Uh, shout out sa inyong lahat. Ayan, thank you sa manonood. Bye-bye.